Isang Star Wars fan sa Kansas na mahilig gumawa ng mga videos kung saan siya ay naka-costume ay naging dahilan ng isang disturbance itong linggo nang nagsi-lockdown ang mga negosyo kung saan siya nag-shoot ng mga Vine videos. Ang restaurant manager na si Chris Burns, na kilala rin bilang Stormtrooper Sam, ay naglalakad sa Salina, Kansas ala-una ng hapon noong Lunes, suot ang kanyang Empire costume na may kasamang pekeng baril. May nakakita sa kanya sa isang travel agency at inakalang si Chris ay isang kriminal na may hawak na AK-47 assault rifle. Naitawag ang pulis na nasabihan na may lalaking naka-body armor na pagala-gala sa kalsada. Sinabihan ng pulis ang mga nasa travel agency na isara ang kanilang shop at maghintay na dumating sila. Pagdating nila sa eksena, sinabihan nila si Chris na kapag ganun ang kanyang itsura habang naglalakad sa kalsada ay tatawag at tatawag ng pulis sa mga tao. Pero kung sakaling totoo ang dala niyang baril, hindi pa rin lumabag sa batas si Chris. At alam niya ito na kanyang sinabi sa iilang mga reporters.